Sa totoo lang, lang, sa totoo lang, lang, sa totoo lang, lang, sa totoo lang yung lahat. Sa totoo lang, lang, sa totoo lang.
Magandang umaga po.
Magandang tanghali po.
Luzon, Visayas, Mindanao.
Magandang hapon.
Ricky Rivera po.
Magandang madaling araw. Dody Lacuna lang po.
Okay. Eh, ito po ay tungkol sa mga taong abusado. No, ikaw ba nung nasa U P ka, anong ginagawa mo doon sa mga taong abusado?
Mm. Ah, <clears throat> di, kadalasan di ko naman pinapansin, pero
Yung totoo lang. Hindi, eh, kung ikaw, ganunin ka, tapos ganun-ganunin ka ng ulo.
eh, nahabol na, di, ano, sub subuan na yun.
Di ba?
Dami, subuan, di hamunan na yun, parang hamunan na yun, hindi ba?
Paano subuan? Ano ibig sabihin nun? Eh, liwanagin mo yung subo kasi baka mapagkamalan ka dito na ano.
Hamunan na one, one. Anak one, oh, biglang, hindi ko subuan. <laughs> Ikaw talaga. Hamunan pala. Kaya ibig sabihin subuan, yung larang, sus, sus, oh, tawag na nga yun. So, ano, wala na palang, ano, atrasan, walang atrasan.
Oo, baka mapagkamalan ka. Wala tayo.
Walang atrasan sa gulo.
Oh, baka mapagkamalan kang ano dito.
Walang atrasan.
Oh, pero wala naman tayo, ano, hindi natin sinasabi masama yun, ha. Oh, eh, yan ang ano, hindi hamunan.
<laughs>
Ibig sabihin, no, kasi dati nung mga panahon na yon, pag may mga ganyan, eh, ano, suntukan na, di ba?
Hamunan, oo. Hamunan, walang atrasan.
Ngayon, kung ikaw, eh, government official ka, anong dapat na conduct mo?
Hindi, kung government official kayo, kung meron ganun mga pagkakataon na pamamalas naman nyo yung pagkatao nyo, na pwede nyo man palang intindihin yung ganyang pagkakamali ng isang tao, na lalo na pag uh, ka-constituent nyo, eh palampasin nyo na lang. Magkaroon lang na kayo ng kasunduan, di ba?
Oo.
Ng ganyan.
Oo, kasi dapat higher ka eh. Dapat mas higher yung moral, ethical standard mo.
Para sa, oh, you know better, di ba?
Di ba?
Oh, you know better.
Kasi government official ka eh.
Oh, oh, you know better.
Pero kung ikaw mismo magiging instrumento ng bully, ikaw magiging instrumento ng uh, uuntog-untugin mo yung ulo mo dun sa kapwa-tao mo, o kaya susuntukin mo siya.
Tsaka may dala ka pang, ano? May dala pang may hawak, di ba, na punyal.
Oo.
O punyal ba tawag doon?
Oo.
Tusok.
Oo. May tusok-tusok ka pang nalalaman, eh, ang yabang-yabang mo, eh, kung mayabang ka, no, eh, how much more? Paano ka namin pagkakatiwala ng kaperahan namin? Di ba? Eh, nambubuli ka naman pala.
Para sinasabi mo, paano natin siya mapagkakatiwalaan ng, uh, ng pera, lalo na pagbalaki, di ba?
Hmm.
Kung, kung ganyang may...
Oh, kasi ang, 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 ang mga government official po, mga kababayan, ay meron silang code of ethics. No? In fact, the higher you become, the more responsible you, you should be. Di ba? Habang mas tumataas ka ng antas sa lipunan mo, whether yaman yan o political power, dapat mas mas bumababa ka pa nga eh.
Para sinasabi mo,
Dahil ang Panginoong Hesukristo ganun. Sa kabila ng kanyang, you know, moral ascendancy, very strong, eh nagpapaka, nagpapaano siya, di ba?
oh, nagka...
In fact, sabi pa nga niya, siya inding God.
Um,
So kung lingkod bayan ka,
So those who, parang sinabi niya rin, those who would like to be first should be the last, di ba?
hmm, correct.
Those who will like to be, those who would like to be first or desire to be first should be the last, to be servants.
Tama yun, no? O parang sinabi ni, sinabi nung ano, nung uncle ni Spider-Man.
Ah, oh, yun, maganda rin yun. Yung those, ano nga yun, yung, yung uh, great response, with uh, great power comes with great responsibility.
O, maganda, ano yun? Oh. Great responsibility. So, dapat ganon. At uh, kung ako kay ano, kung, kung sa iba-iba lang yan siguro na, na, na nahiya na yan. Kasi ang, ang response niya doon eh, bahala kayo kung iboboto niyo ako o hindi.
Uh, parang layo, ano? Parang,
Hindi, pa, di ba? Parang sinasabi niya, eh, hindi. Dapat, isipin mo ha, napakadaling maging masama, napakahirap maging hindi masama.
ba't hindi niya na lang aminin at humingi na lang siya ng kapatawaran o, ay, inamin na ba?
Hindi, inamin naman niya na nangyari. Inamin niya may nangyari. Kaya lang dapat yan, nagpakumbaba siya at nagpaumanhin sa taong bayan.
Oh.
Pero dahil nga sa kayabangan niya, hindi siya nag-aano. Pero kung ako yun, ginanon-ganon ako, eh lalabanan ko yun.
Ano ka ba? Eh, nandun yung mga bodyguards sila na may mga armas eh.
Eh wala akong pakialam doon sa mga, hindi, kaya nga doon ko nakikita na,
Ano ka ba? Ah, dapat hamunin ka. Dapat hamunin na lang siya.
oo, kung ako yan, duwag yun eh. Ba't ka, kung laki-laki mong tao, may American, may German, American blood ka pa.
Duwag, gano'n. At daming, tapos ka, nakasama ba yung mga, tapos, oh, Chip, may German-American blood ba yun?
O, di ba?
Oh.
Oh, sipin, di ba?
Ano, German Shepherd? Hindi naman, hindi naman German, hindi.
Oh.
Uh, German-American.
Oh, may ganun-ganun ka pa. Tapos, di ba? Eh kung ako yun, kung ako yun ako, sabi ko sa'yo, balik. Hindi ko lang. Eh ikaw, baka naman ikakater mo yun.
<laughs> Ano ba? Napasok ang cutter dyan? Ano ba? Ano ang cutter dyan? Hindi, kung ako yung public official na naisahan ako,
Oh, hindi, kung ikaw, kung ikaw yung binuli ng public opinion, gagawin mo.
eh, eh, wala naman tayong magagawa dun eh.
Yung provocation, ha, kasi sa batas may ano yun.
Eh, wala, ano, ano, eh, ano, ano, hindi, hamunin ko lang ng square.
Yung provocation ang galing sa kanya. Kumbaga yung first strike sa kanya.
Hamunin ko ng square na walang, isang, wala kaming dala.
Square habulin mo. Eh ako, basta kinanti niya ako, eh kakantiin ko na talaga siya.
Kundi, square kami. Eh, wala ka naman, eh, wala ka naman dala eh.
Babaliin ko yung leg niya.
Di ba kita mo yung tao yun, wala naman dala, wala naman sino man.
Hindi, kahit na. Eh kahit magdala pa sila ng baril, pakialam ko. Basta ako, makakita ko C C T V, binabanatan ko siya.
Sabi mo, re-resbakan mo.
Aba, oh, pwede naman. Bakit? Karapatan ko yun eh. Sa batas, kapag ka, pagka binanatan ka, eh, hindi, defense, self-defense.
Di ikaw yung, di ikaw magiging criminal. Mag, magkakaroon ka rin ng record, ng criminal record, di binanatan mo.
Kahit na, bakit?
Ah, defense ka mo, self-defense yun.
Tama. Self-defense. Di ba? Dahil tama naman, bakit mo ko ano eh, sino ka ba? Pare-pare tayo kumakain ng bigas at pare-pare tayo pumunta ng C R. Di ba?
Hmm.
Oh, pero nung panahon ko, Dody, pati panahon mo, aminin na natin to.
Pero hindi mo, di ba,
Kapag ka ba yung isang tao nagdala ng backup, anong, anong tingin mo din?
Pag nagdala ng backup, ibig sabihin duwag.
Precisely.
Pag nagdala ng backup, tapos yung kalaban niyo o yung hahamunin ay ano, uh, wala naman dala, nagkakalaban, kalaban-laban na tao, eh duwag yun.
Diba? Oo. Oo, kung maghahamon lang siya ng ganon, kunyari, kunyari, sa, kunyari ha, siya yung talaga nalignay at that time, no? Eh di dapat kung ako sa kanya, bubugan na lang tayong dalawa. Huwag na lang niya sinama yung ano, pinanakot pa niya dun sa tao eh, di ba? Kaya, pero tingin ko yan tao na yun, kunyari nagpapamukhang babae, pero nasa utak niya talaga, minumura na yan siya.
Eh, yung naka, nakayuko siyang ganun.
Oo. Eh siyempre, ba't di kayo yuyuko? Dalawa yung nakaharap sa'yo.
Oo nga. Hindi, ibig sabihin siya, siya na yun.
Di ba?
Para nag, nag, nagmumura doon.
Oo. Pero ako di ako yuyuko doon, bakit sino ka ba? Para yukuan.
Tsaka wala pong ano, wala pong excuse doon kahit pa kahit gaano kalaki ang problema o kahit gaano, gaano kalaki yung atraso ng biktima ng pagbubuli ng opisyal na yun. Wala pong explanation doon, di ba?
Ba't sino ka? Dahil ano, nakakapagpapatay kayo ng tao nung panahon na mayor ng tatay mo?
Kahit
Pakialam namin. Eh, ang pinakamadaling gawin ng isang tao ay patayin yung kapwa-tao. Ang pinakamahirap gawin at pinakadangal na gawin, eh, hindi maaaring gawin ng taong tulad mo na mayabang. Kasi, kung totoo ka talaga, eh, hindi, papalampasin mo yun eh. Yan ang pinakamagandang aspeto ng isang mabuting karakter.
tama.
Pero kung nasa utak mo, eh, gaganon-ganon mo yung kapwa mo tao, tapos papatayin nyo, eh, wala ka. Ikaw ang pinakaduwag sa pinakaduwag.
Kaya nga merong philosopher na nagsaad ng ganun eh. Violence is the lowest form of confrontation.
Yes! Ang pinakama, pinakamadaling gawin kasi, Dody, is patayin mo yung sarili mong kapwa eh.
Na mga makapangyarihan at mga lalo makapangyarihan at mga nasa posisyon
Pinakamadali yun. Di ba? Oo, at pinakamadali at pinakabobong gagawin mo pag pinatay mo yung kapwa mo tao.
na wala lalo na walang mga walang kalaban-laban.
Oo, pero pinakamatapang mong gagawin at pinakamatalino mong gawin, eh magpakumbaba ka.
Gagawin. Gagawin. At humingi ng kapatawaran.
Oo, intindihin mo yung kapwa mo tao at humingi ka ng kapatawaran. Huwag mo siyang sasaktan. Kasi the minute na saktan mo, bobo ka.
Hmm. Ngayon pa naman mag-eleksyon, ginagawa pa po ganun ta, ano, paano sinabi niya na kayo na bahala kung iboboto niyo ako.
May walang kinalaman ng eleksyon dun eh.
Pero, pero alam mo, uh, ikaw official na yan, pagkakataon mo ito talaga para mapatunayan mo sa taong bayan, lalo na dyan sa mga sinasasakupan mo, na ikaw isang public official na dapat nilang hangaan, na dapat nilang tularan.
Mm.
Di ba, mo kasi nasabi ni Richard, dapat humingi ka ng kapatawaran, dapat humingi ka ng mga ganyan.
Pati ang tamang, hindi kasi minsan, oo.
Dapat yun ang mas mahirap, mas mahirap yung ginawa mo. Ikaw kung magiging komplikado ang buhay mo at saka yung political future mo. Kung ganyan pinabayaan mo yung bullying na pinag...
Hindi, pati minsan, minsan kasi sinasabi nila, di, dahil government official ako, kailangan ipakita ko na gago ako at kailangan ko, oo, di ba?
Ganon? No.
Kailangan kong takutin yung taong bayan. Di ba? Para mag-earn sa akin ng, para sumunod sila sa akin.
Pero short term lang yan, di ba?
Ang totoo ho doon, ang totoo doon, ang tao sumusunod yan sa mas moral sa kanya.
Short term lang yung mga advantage dyan.
Ngayon, kung, susu- kung gagamitin mo yung takot para igalangin ka, eh hindi ka gagalang-galang.
Tama. Short term lang po yun, yung advantage na yun.
Hindi, hindi ka gagalang-galang. Di ba?
Masusunod, masusundan po talaga, masusundin kayo ng tao dahil sa moral, ano mo, at ascendance sabihin.
O kasi eventually, susundin ka niya yan. Oo, dahil sa tak- tinakot mo. Pero come, come a time na magkaroon ng opportunity ah, para gumanti sa'yo, eh mamamatay ka. Di ba? So, yan po mga kababayan, pakaintindi niya. Hindi na, na lumalabas yung mga video na yan tungkol sa, sa government official na ito.
Sige po. Taga Mindanao, sabihin na natin.
Hindi ko alam kung ano gusto nilang palabasin. Ano ba gusto nilang palabasin? Matapang yan? Hindi natin kailangan mga matatapang ngayon. Ang kailangan natin, mga matatalino, yung mag-iisip ng mga paraan para isalba ang taong bayan sa ganap na kahirapan at ganap na kawalang katarungan. Kung kayo mga government official ay nagiging in, instrument pa, di ba, ng mga ganitong klaseng karahasan, hindi kayo pwede sa gobyerno.
Sa pagkarahasan.
Huwag kayo doon sa public service. Manatili kayo sa private. Kung ano man gawin nyo dyan, wala kaming pakialam. Pero habang kayo ay government official, you have to behave.
Ayan.
Di ba? Kahit sabihin natin sinisisi, hindi kasi kasalanan ni ano yun.
Sige po.
Hindi. Eh, opisyalis ka, mas mataas ka kuno, o mas mayaman ka. The more na yumayaman ka, the more na dapat maging humble ka.
Ayan. So makakatulong po sana kayo, sana nakatulong po kayo, bagay may pagkakataon pa kayo tumulong sa paimahin ng tatay nyo.
Di ba? Hmm. Hindi, tingin ko hindi na mababago yun, Dody.
Maimahin ng tatay nyo.
Tanda na nun eh.
Hindi, kaya nga, pero sa, sa buong, sa harap ng bayan ay dap, sa harap ng buong bayan ay yung pagbabagong ganyan na dapat sana mabago yung imahin, magkaroon ng imahin ng isang public official na katulad nyo na matalino, maawain, mapagpatawad, maunawain, ang pagbigay, di ba dapat ganun?
Ang hirap, ang hirap na sabihan ng ganyan yan.
Hindi
O, last din na lang, hindi ko ba kayo nahihiya sa sarili niyo na kaya kayo naiboto dahil sa takot? Hindi dahil sa matalino ka, hindi dahil sa creative ka, hindi sa dahil may malasakit ka sa tao, kundi natakot lang sa'yo dahil may bodyguard ka. Eh, hamunin ko yan na walang bodyguard. Di ba? Tignan natin kung makakatayo pa yan. Eh, ikaw, Dody, ikakater mo.
kung ano, cut, may cutter na naman. Di hahamunin ko na lang ng square. Di kasi di ba nung sa frat tayo, nung sa U P, hamon, kami kasi, bahagi kami ng fraternity system noon pa, walang rumble masyado noon.
Oo.
Tama ba? Walang mga rumble.
Eh, ikaw nga nagpasimula ng rumble sa ano.
Hindi, hindi. <laughs> Bago po magkaroon, naayos po ang problema ng mga rumble-rumble na yan sa pamamagitan, sa pamamagitan ng square, ng one-on-one harapan po ng mga, ng, ng mga karibal na fraternity.
Hindi, aminin natin kasi past life mo naman yon. Hindi, past life, past life mo yon. Hindi, aminin natin kasi may past life ka naman. Eh, syempre, bago ka na, you're a new being.
Oh.
Diba?
Pero kasi nga, inumpisahan ko yun. Hindi, napilitan kasi, hindi kasi, iniwas ko rin yun. Sabi ng mga, di ba, mga leader na, imbes na mag-rumble, oh, sum- kayo, humarap na lang kayo.
Iniwas mo ba? O, tinapon mo ba yung mga cutter mo, yung mga bambo mo, mga ganun?
Humarap na lang tayo dun sa rival fraternity natin, o sino magba-volunteer dyan? Aba ako tinuro. Hindi man ako, ano, hindi man ako pumalag.
Ikaw. Oh, eh, sabi ko na nga ba, ikaw nagpauso ng...
Pumayag ka ng, hindi, one-on-one yun, square.
Kumbaga kumalat yun. Si Dody may dala ng cutter.
One-on-one. One, mano-mano lang yun, brother.
Tama, tama.
Mano-mano. Doon sa Sunken Garden sa U P. Para di matuloy yung rumble namin.
Oh, so yan, yan po ha, yan po ang advice namin dyan. Harapin mo yan na wala kang uh, security guard. Uh, tignan natin kung talagang matapang ka. So ako, sa akin, lahat ng tao, pare-pareho lang.
Sa, yan, sa totoo lang.
No? Sa totoo lang.
Sa totoo lang. Sa totoo lang.
Maraming salamat.
Maraming salamat.